Po, ayan, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi, saan man sulok po kayo ng mundo naroroon. Ayan, at welcome back po sa ating munting channel, Percy Official Channel. Ayan. At ngayon pong araw na to ay bibisitahin po natin yung beneficiary ng isang team Ruel Lipat dito sa Lipa City, Batangas. Ayan, at ngayon po tayo ay nagpunta dito at tayo po ay napag-utusan ng ating team leader na si Sir Ruel Lipat. Ayan, at ngayon nga po ay bibisitahin natin siyang muli ngayong araw na to. Ayan, at masama po ang panahon, maulan at medyo may paparating daw pong bagyo. Ayan, at tara po, samahan niyo po kami at ayan po ang aking kasama. At tayo po ay may dalang rambutan at saka lansones po. Ayan. Bilang pasalubong natin kila Rosie Calvario, Bibi Grace. Ayan. Nandito na po ako sa apartment ni Sir Ruel Lipat at dito po sila nakatira sa 102 na apartment. Ayan. Hello, Ana. Maulan na hapon. Ayan, Oy, ana, kumusta?
Hello!
Magandang tanghali. Ayan, nagwawalis. Nagwawalis sila. Ang sipag naman ni Kuya. Wala kang gawa, Kuya?
Tayo muna kayo. Ipagiba yung ano, ma'am. Ipagiba yung tindahan.
Ayan, ayan, nandito na po tayo kila Rosie Calvario. Ayan. Ay, Baby Grace!
Tawag ikaw, ate ko.
Baby Grace, ano, kumusta?
Okay lang.
Ano yun, nagalaw. Naririnig mo ako? Ayan, may pasalubong ako sa iyong rambutan tsaka lansones. Kaya lang, di ka naman makakapangain.
Wow!
Si mama mo na lang. Ayan.
Dito galing yung ano, yung pamangkin ni Ma'am Luz.
Ayan. Ayan, once again, binisita po uli natin ang beneficiary ng Team Ruel Lipat na si Bibi Grace. Ayan. Magaling na yan?
Okay na po.
Okay na. Hindi na siya nilalagnat.
Wala na po. Kaya binilhan ko nga siya ng vitamins niya.
Ay. Binilang ita?
Ayan, oo.
Binilang pala niya ng vitamins si Baby Grace. Ayan.
Mas maigi na nga na may ano na siya, may vitamins na siya kasi lagi na siya nakapupo.
Dati ba hindi?
Minsan lang sa isang ano, sa isang linggo, dalawang beses, minsan isang beses lang.
Parang ang saya niya, oh, may bisita. May bisita ka?
Hello! Ayan.
Kagigising lang yan.
Kumusta daw sa'yo? Sabi ng Team Ruel Lipat. Maulan nga eh.
Okay lang naman po.
Oo, maulan. Ayan. At kahit umuulan, eh, pinuntahan ko po sila.
Ulan.
Ayan, at kukumustahin natin yung lakad nila sa ospital.
Ayan, yung lakad namin sa hospital, agoy.
Kung ano na. Ayan. Ayan yung ano, folder na nawala.
Ito yung naiwan sa ano, tricycle.
Ah.
Buti nga mabait yung ano.
Nagbayad pa kami mga.
Oo nga. Ay, kaya, buti naman at ano, naibalik.
Nagbayad na lang, binayaran na lang namin ng 100 yung ano.
Ay, paano kung hindi naibalik yan?
Ay, naku, ewan ko kung saan kami kukuha.
Ah.
Parang gumuho ng mundo ko yung nawala yun.
Ayan yung ano, yung mga papel na binigay sa'yo.
Referral para sa kay Grace.
Oo. Mag-i-step 1, step 2 ka na naman.
Balik na naman sa ano.
Balik na naman sa dati.
Ito ma'am, ano ba yan? CT scan ba yan?
Ano daw yan? Ah,
Ito.
anong tawag dyan? Mamaya, titignan ko sa messenger.
Shunt, ano siya?
Inano nung ano eh, nung pinsan ko eh. Gawa na ito mga papel na ito. Ayan po, oh.
Punta na kami doon.
Mag-i-start po ulit sila. Pag ito po ay na okay na, nagawa na bukas, Monday, pupunta po sila ng ospital.
Kasi,
Ayan, at pag ito po ay lumabas ang result, i-recommenda po sila sa
regional.
Batangas Provincial Hospital. Na?
Regional?
Oo nga, yun yun.
Ah, yun na isa lang.
Oo, provincial at regional, iisa lang yan. Ayan, anong pangalan ng ano? Ah, hospital system. Ah, ayan. Dinalaw si Baby Grace. Ayan, at kaya nga po kami napapunta po ulit ako dito. Eh, kami po ay, ako po ay may ibibigay na tulong galing sa Team Ruel Lipat at kay Sir Ruel Lipat. Ayan, at ito po ay pang CT scan ni Baby Grace, pang x-ray, at pang
Ultrasound.
cranial contrast. Kumbaga, ultrasound na rin. Kasi ito yata yung titingnan ko.
Marami kayo, yung iba na pag-absent.
Ayan, at ito ay nanggaling sa team.
Yung iba mga busy at
Ayan, at ito po ay nagkakahalaga ng 20,000 pesos.
ang training natin, kasama na sa doktor,
O kamay, ayan kuya ha.
may mga pupuntahan, wala problema.
Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,000.
Kailangan nyo mag-training kayo. Pero pag talagang wala nang gagawin sa bahay, wala nang pupuntahan, mag-training na tayo kasi para dumami tayo, dumami. Wala ngayon, may nalagdag na isa, wala na yung iba. Dapat dumami tayo para mas marami, mas maganda, mas ma-excited marami. Okay.
Ayan. Palakpakan natin si Baby Grace. May pang CT scan na siya bukas at may magagamit na rin siya sa kanyang mga pangangailangan.
Okay, gawin natin galaw ka. Ready?
Ayan, at yan.
Okay.
Ngayon ay 20,000 yan. Ikaw na ang bahala dyan. Basta kung ano man ang mangyari, update mo lang ako at ang
Oo.
Okay, game ha.
team. Ayan, sa bagay sa akin naman lahat dumadaan at inaano ko lang na yan nga na sa mga
Oh, lagi naman ako dumadaan sa
Antay natin ang ha.
gastusin ng kasi priority ngayon si Baby Grace para matapos na rin siya, 'di ba?
oo, sa mm,
Dahil matagal-tagal na rin siyang oo, alaga ng Team
magwa 1 year na yata yun.
Yan, very good.
Ruel Lipat ay aanuhin na lang natin.
3,
Priority muna ito ngayon.
4,
Ayan, oh, anong mas
So bukas, pupunta ko bukas ng hospital para ipa-inquire kung magkano ang gagastusin sa yung sa ultrasound o CT scan at saka x-ray.
CT scan.
Tapos malalaman mo rin doon, ma'am, kasi may resibo man yun.
Okay, continue tayo. Sipa lang gagawin natin, sipa lang. Kanina, kapoy ako ng sipa.
Oo.
Hindi, ibig ko sabihin, pag pumunta kayo bukas, kasama na siya.
Okay. Sipa lang pa, sipa lang.
Oo, kasama siya kasi oo.
Ayan, para magawa na yung tatlong
Okay pa tayo, ha?
Kasi di naman pwede
ano, CT scan, x-ray, at saka
Sipa lang, kanina.
makapasok doon pag walang pasyente. Kailangan talaga nandoon.
Gusto ko talaga ha, sipa lang ha, ready.
ayan po, at sana ay matapos na si Baby Grace.
Sipa lang gagawin natin, ha, sipa lang. Kanina ay, warm up lang yun.
Ayan, at ito po ay pag na CT scan sa Lipa, ngayon po ang kanya pong i-endorse ng Lipa ay sa Batangas
May stick yung pa, ha?
Oo, sa Batangas.
Provincial Hospital. Ayan, mga kababayan, sa mga gusto pa pong tumulong, ayan, si Baby Grace po, kailangan na po rin siyang maoperahan at para naman po ay siya ay maging masaya na. Ayan, sa may mga puso po na nag-uumapaw dyan at sobra-sobra naman, pwede niyo po akong kontakin sa...
Follow lang ako, ha? Okay, ready.
Ay, punta na lang po kayo sa live ni Sir Ruel Lipat. Every day naman po yan. Ayan. At pwede niyo pong mapanood doon ang kanyang mga sa channel ni Sir, yung tungkol kay Baby Grace.
Kung ano ginawa natin? Huwag masyado mababa Follow yan.
Ayan. At kung gusto niyo naman po magpadala sa akin GCash number para kay Baby Grace, at yan naman po ay makakarating.
Ibig sabihin, kaya hindi tumutunog yan, nagdulang power ng
PM nyo lang po, Percy Rabano, sa aking Facebook. Ayan. Ayan na. Oh. Ano?
Maraming maraming Sir Ruel Lipat sa malaking tulong na binigay mo kay Grace.
Oh, huwag kang makialam, huwag kang tumalon.
Si God na po ang bahala sa inyo, magbigay, magbalik sa lahat-lahat ng mga tulong na binigay mo sa kanya.
Kita mo na ha.
Sana po marami pa po kayong matulungan at sana hindi kayo magsawa tumulong sa mga taong nangangailangan, lalo na po kay Grace. Maraming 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 salamat po, Sir Ruel Lipat, at lalo na sa iyo, Ma'am Percy.
Okay.
Sana bigyan ka palagi ni God ng magandang kalusugan. Sana hindi ka magsawa magtumulong sa amin. Sana mahaba pa ang buhay mo para lagi ka nasa likod namin at hindi mo kami pinabayaan. Si God na po, ma'am, ang magbigay sa iyo ng blessing, yung mga tulong na binigay mo sa amin. Si God na po ang bahala sa inyo. Maraming maraming salamat sa Ruel Lipat sa tulong.
Kay Ma'am Luz.
Sa wakas, tingnan ko na si Baby Grace, mapa-ultrasound ko na, mapa-x-ray ko na po siya bukas. Wala akong ibang hiniling kundi ang kabutihan ni Grace na maging normal na siya, na makahiga na siya, maka-ano na siya sa kanyang kalagayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Ayan, maraming salamat sa buong Team Ruel Lipat. Ayan, yung mga support po natin ang Team Ruel Lipat dahil marami na rin po kaming napabahayan, na ipag-umot, nabibigyan ng mga pagkain, ano pa, napapalibing, napapa-ospital, napapaanak, o ano pa, lahat po ng humihingi po ng tulong sa aming team ay hindi po nawawalan at lahat po yan ay binibigay. Ayan, at sana po ay suportahan niyo po ang aming team. Ayan, maraming salamat sa buong Team Ruel Lipat, especially Sir Ruel Lipat at Ma'am Luz Lipat. Ayan po, maraming salamat. Bye-bye.